Ikadalawamput dalawa ng Agosto, taong isang libo't walong daan at animnapu't apat. Ginanap ang pinakaunang Geneva Convention sa Switzerland, isang pagpupulong na nagtatag ng mga pandaigdigang batayan para sa makatarungang pagtrato sa mga tao habang may digmaan. Inilunsad ito sa panahon ng mga digmaan sa Amerika, Crimea at Italia na napuno ng mga kahindik-hindik na pagkasawi ng mga tao, bunsod ng kawalan ng mga pulisiya upang magamot ang mga sugatan, dahilan upang udyukin ang isang pagpupulong kasama ng mga ibang bansa. Ang kauna-unahang pinagkasunduan na batas para dito ay ang Amelioration of the Condition of the Wounded and Sick of Armies in the Field na pinagtibay ng labing dalawang bansa bilang panawagan para sa walang pagkiling na pag-alaga sa mga may sakit at nasugatan sa panahon ng giyera na nagbigay daan din upang mabuo ang Red Cross, hango sa nasyonalidad ng aktibista na taga-Switzerland na ipinanawagan ito.